Kakasya ba to? Hello, sir? Sir, kakasya po ba ako doon sa loob?
Hello po?
Hello, sir, kakasya po ba ako sa loob?
Opo, kasya po, kasya po. Kasya po yan.
May ikutan po ako dyan?
Opo, opo, meron po.
Lakas! <laughs> Sige, ma'am. Bukas po. <laughs> Bukas po yan.
Ma'am, ma'am, ma'am po pala. Sorry po, ma'am.
<laughs> Babae po.
Sorry po.
Sir James po.
Sorry po.
Anak, sa gitna si nanay. Ayusan ko si
Sorry po, sorry.
S M Bacoor po.
Opo.
Excuse me na, tayo ka, tayo.
Galing niyo naman, ma'am.
Nadala ng mask.
<laughs>
<laughs> Kailangan galingan ng buhay, sir, eh. <laughs> Pag
Patay, hindi ko nadala ng mask yung dalawa. Ang dami pa naman dun sa bahay.
Hmm. Sorry po.
may bukas pa po kasi pinto.
Eh, bukas pa, baby.
Hmm, doon po sa...
Sorry, sorry, sorry.
Okay.
Lang nga, anak ko.
Taga Cavite lang din po kayo, ma'am.
Yan. Opo, taga Cavite lang.
Hmm, galing niyo, ma'am, ah. <laughs>
<laughs> Kailangan eh.
Mhm.
Okay.
Haba naman biyahe natin, anak, maayos ang ko. Ako, wala akong dala ng lipstick.
Ito meron.
Magmamas na lang kayo, ma'am, para hindi na mag-lipstick.
Mhm.
<laughs> Kasi pag nakamas ka, di ka na rin kailangan mag-lipstick eh.
Mhm.
<laughs>
Hanggang oras po kayo na biyahe, ma'am?
Ah, booking planner ako, sir, hanggang eight o'clock lang ng ano, ng gabi.
Ng gabi. Ah.
Pero pag gusto ko pang kumita, extend ako.
Ah, may ganun mo pala, hanggang eight lang.
Mm, meron ganun. Kailangan ano pa.
Umaga pa kayo umalis.
Ah, hindi. Ah, ang booking planner kasi namin sa Cavite, twelve o'clock ng tanghali hanggang alas otso ng gabi.
Ah, twelve.
Ibig sabihin, within area lang kami ng Cavite.
Ah, hindi kayo nalabas ng Manila po.
Ah, ah, depende kasi, sir, eh.
Hmm.
Ah, minsan lumalabas ako Manila.
Hmm.
Halimbawa, ito, after nito, pag gusto ko pang kumita, biyahe akong ano na, ah, open na.
Hmm. Mali.
Kumbaga kahit saan ako ibato ni Grab.
Ah. Ah, okay po. Ah, book planner po. Parang kung Cavite-Cavite ka lang, gusto niyo po.
Apa, pag yung sinasabing booking planner.
Ah, ganun pala. Ah, doon ka sa...
Ano lang, limang area lang, sir. Imus, Bacoor, Kawit, oo.
Hmm, maganda pala rin. Ganda rin pala ng...
Tsaka Dasma, tsaka Lancaster.
Ang ganda mo pala, no?
Yun lang yung area, twelve to eight.
Tapos after nun, bahala ka na kung bibiyahe ka or bago mag twelve, pwede kang bumiyahe ng Manila.
Nakailang biyahe na po kayo, ma'am?
Ah, siguro pang ano kayo? Siyam? Siyam or siyam?
Ang dami na, ang dami na rin pala, ma'am, no? Kasi totoo lang, marami na nag-grab ng Cavite, ma'am, eh, no?
Mm. Ay, oo, kasi simula nung ano sir, nung nag-promo.
Ang dami. Ah, parang promo po.
Ah, ah, within Cavite may discount sila nun eh, may promo-promo eh. Pero dati kasi talagang matumal. Ang malakas lang kasi dito talaga eh, taga Dasma kasi ako sir.
Ah. Opo.
Ang malakas talaga ang Imus sa pasahero.
Hmm. Kasi ang dami talaga ano dito.
Oo, yan ang pinakamalakas talaga. Kaya taga Dasma ako pag ano, umaabante kami ng ano, Imus or Bacoor para makakuha lang ng pasahero.
Oo.
Ngayon, nag-ano si Grab, promo-promo yan, dumami na rin. Tsaka napansin nyo may commercial, may ano na eh, may billboard na sila, may sign na lang sa, oo,
No. Ano, dito ako sa district ko, ang dami, oh.
ah, may nakalagay na isang sakay na lang.
Oo.
Parang inano nila.
Sabi nga ako, itong ano to, puro Grab na lang din kami dahil ano eh, sa totoo lang, mababa yung pera kasi kaysa magpapalipat-lipat ka, yung convenient po.
Mm. Mm. Medyo safe naman din talaga na.
Ah.
Tsaka kadalasan yung mga na ano, yung mga nagkontrata.
Mm.
Siyempre hindi na nakikita ni Grab yun eh.
Yung apps, oo, yung apps, oo.
Oo, yung application eh. Hindi na natatrack eh.
Yung mga, mga delegates ko talaga.
Mm, yun na yung talagang ano, yung kumbaga, yun ang maaring mangyari.
Oo. Eh,
Pero pag yung sumu-ano ka kahit paano sa Grab, siyempre, yung oo, profile nyo na nakamonitor kahit paano.
kita mo yung profile eh.
Tsaka laki ng ano, nagawa sir ng ano, ng pandemic sa amin.
Paano kay, oo.
Kasi, oo, kasi dati, magbubuka kahit, ma, kahit ah, wala kang ano, wala kang credit card, basta may application ka ni Grab, bubuka, payment ka ng cash.
Talagang umano kay, mm,
Di ba? Ganon, pwedeng ganon dati. Pero nitong nag-pandemic, hanggat wala kang GCash, wala kang credit card, di ba?
mm,
Kasi na-less yung ano, nawala, oh, nawala ng cash payment eh.
oo, cashless, oh. Oo, cashless, oh.
Oh, naging cashless siya, kaya yun, naging safe talaga. Bukas na po.
Ay, Ray?
Okay, okay pala.
Sir, baka may ano.
Okay, sige.
Ano, sir?
Sige, ma'am po.
Pahingi na lang twenty pesos or ano, para three hundred.
May twenty pesos ka dyan, lab. Meron twenty.
Wala nga tayo. <laughs> Buong five hundred.
Ah, ito, ito, ito. Ay, ito, ito pala, sir. Ito na. Dali ah. Kulang lang ng Ng ten pesos.
You ask ate.
Kasi okay naman yan. Okay naman. Ma'am, Ma'am Cheryl, tama po? Lady Drive, Lady, tatanda ko ma'am, Grab Lady Driver, Cherish, Cherish.
Apo. Cherish po.
Oh, Ma'am Cherish, pagpe-pray muna namin kayo. Salamat po dahil eh, sinama niyo po kami ng safe dito.
Ay, thank you naman, sir.
Okay, pag-pray natin si Ma'am Cherish, Caleb.
Ay, thank you.
Okay, let us pray. Ama, patuloy pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin sa gabing ito. Salamat po sa oras na binigay mo sa amin na safe po kami nakarating dito. And Lord, patnubayan niyo po ang ginamit niyo po lingkod si Ma'am Cherish, Panginoon. Ingatan niyo po siya. At Lord, sa kanyang hanggang sa kanyang pag-uwi, at kung kukuha pa po siya ng client, ingatan niyo po, Panginoon siya. At uh, ingatan po siya sa araw-araw niya trabaho. Pagpalain niyo po siya. Ganyan po kanyang pamilya, Panginoon, ang kanyang mga anak, Panginoon, ang kanyang buong angkan. We speak life, provision, blessing, prosperity sa kanyang buhay, Panginoon. Lord, salamat po na siya ginamit niyo sa gabing ito. And this we pray in the name of our Lord Savior Jesus Christ and God's Holy Spirit. Amen and amen. Ma'am, thank you po, Mama.
Sir, alam mo, first time kong ano, kinilabutan ako.
<laughs> Kasi,
<laughs> First time ko na, na pinag-pray ako na nag-stop talaga, sir. Ay, kinilabutan ako, sir, hanggang ulo.
uh, <laughs> thank you, ma'am. Kasi ma'am, yun yung mga ginagamit ano namin, way of ano namin.
<laughs> Sir.
Thank you. Siyempre, ginamit kayo ni Lord na maging safe po yung dating mo namin.
Ay, talaga, sir, kinilabot.
Kaya natin.
Alam mo, sa tagal-tagal ko po nag-grab.
<laughs> Mm.
Four years na ako nag-grab.
Nga po.
Na first time na may, ah, sandali, ipipray ko kay stop. First time po talaga. Thank you, sir. Thank you.
Okay, ma'am Cherish, God po, God po.
Ay, sir, thank Ay, yes, sir.
Kids ng candy.
Ay, yes, ma'am. Thank you.
Anong candy?
May candy kasi.